Isang napakalaking balita ang pumutok sa international stage kamakailan. In-announce mismo ni U S President Donald Trump ang isang makasaysayang trade deal, hindi lamang po sa Japan kundi pati na rin sa ating sariling bansa, ang Pilipinas. Pero teka lang, panalo ba talaga tayo sa kasunduang ito? O baka naman isa lang itong bitag na may dalang mas malalim na epekto sa ating ekonomiya? Kaya sa video na ito ay himay-himayin natin ang buong detalye ng bagong trade deal ni Pangulong Trump kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Alamin natin kung sino ang tunay na makikinabang, ano ang nilalaman ng kasunduan at ano ang dapat bantayan ng mga Pinoy, lalo na ng mga crypto traders at investors na maaaring maapektuhan sa mga darating na buwan. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, ayon, mo, ayon po mismo kay Pangulong Donald Trump sa kanyang post sa Truth Social, ayan, ang sabi niya ay, "We just completed a massive deal with Japan, perhaps the largest deal ever made." Ayan, pero hindi lang uh, pala Japan ang kausap niya dahil matapos po ang isang pagpupulong sa White House kasama si Pangulong uh, Marcos, ayan, si Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior, ayan, ay inannounce rin niya ang kasunduan sa pagitan po ng U S at ang Pilipinas. Sa ilalim po ng uh, kasunduang ito ay magkakaroon po ng uh, nineteen percent na buwis or tariff sa mga produkto mula sa Pilipinas papuntang Amerika. Ayan, mas mababa ito ng kaunti kumpara sa bantang twenty percent na buwis na dapat sana'y uh, magsisimula ngayong August one. Kapalit naman ito ay bubuksan ng Pilipinas ang ating market para sa mga produkto mula sa Amerika at walang kahit anong buwis o tariff ang ipapataw sa mga ito. Ngayon ay uh, kung uh, titingnan natin sa unang tingin ay parang uh, panalo ang Amerika. At uh, bakit? Dahil libre nilang maipapasok ang kanilang mga produkto dito sa Pilipinas. Mga damit, gadget, pagkain at saka iba pa. Samantalang tayo, kahit may mar- market access sa kanila, kailangan nating magbayad ng nineteen percent na buwis sa bawat produktong ipapasok natin doon. Sa madaling salita ay parang sinabi ni Pangulong Trump, sige, pwede kayong magbenta dito, pero magbayad muna kayo ng buwis. Kami? Libre, libre lang dyan sa inyo. Ayan.
Ibig sabihin ay mas pabor po sa Amerika ang setup. Ang kanilang mga negosyo ay mas magiging agresibo sa pagpasok sa ating bansa. Habang ang mga produkto natin ay, lalo na ang mga local manufacturers, ay kailangang makipagsabayan sa mga imported goods. Ang mga sektor naman gaya ng agrikultura, garments, electronics at iba pang mga export-based industries ay siguradong maap-, maapektuhan po nito. Kapag tumaas po ang buwis sa pag-export, mas tataas din ang presyo ng produkto natin sa Amerika. At kapag mas mahal, mas kaunti po ang bibili. Isa pa, dahil walang uh, buwis ang U S products na papasok sa atin, mas magiging kompetisyon sila ng mga lokal na negosyo. Isipin mo na lang, bakit mo bibilhin ang gawang Pinoy kung may imported na mas mura? Ayan. Isa pa sa mga dahilan kung bakit naging uh, bukas ang Pilipinas sa deal na ito ay ang uh, lumalalang tensyon sa South China Sea. Ayon po kay Pangulong Marcos ay mahalaga raw ang mas malalim na relasyon sa Amerika bilang isang kaalyado, hindi lang sa ekonomiya kundi pati na rin sa seguridad at militar. So makikita natin dito na hindi lang negosyo ang usapan, geopolitics na rin. Nagkakaroon po ng strategic positioning ang Pilipinas para protektahan ang ating teritoryo. Pero kapalit nito ay ang pagbubukas ng ating market sa mga dayuhang produkto. Ayan, bago po ang Pilipinas ay may mga kaparehong kasunduan na rin si uh, Pangulong Trump sa bansang U K, Vietnam at saka Indonesia. Dito natin makikita na mukhang may sariling estratehiya si Pangulong Trump. Ang pagbuo ng isang network ng mga bansang may malalim na ugnayang pang-ekonomiya at militar sa Amerika. At uh, ngayon, opisyal na pong parte ang Pilipinas sa grupong ito. Ay, ngayon ay uh, tanong po ng maraming uh, crypto traders, may epekto ba ito sa market ng uh, crypto dito sa Pilipinas? Ayan, ang kasagutan po sa katanungan na yan ay oo. Kapag bumagsak po ang uh, local industries dati, dahil sa kompetisyon sa imported goods, bababa po ang kita ng mga Pinoy. At kapag mababa po ang kita, mas kakaunti ang perang pumapasok sa crypto investments. Mas maraming withdrawals, mas kaunting buy orders, kaya pwedeng maapektuhan ang liquidity. Bukod pa rito, kapag mas lalong naging dependent ang Pilipinas sa U S goods at policy, pwede pong maimpluwensyahan ang mga relasyon natin sa crypto ayon sa direksyon ng Amerika. Tandaan natin, marami pong pagkakataon na kinokopya natin ang mga polisiya ng U S.
Samantala, ang uh, ibang uh, level naman, ayan, ibang, uh, ibang level naman po ang kasunduan ng Japan sa Amerika. Ayan, nag-commit po ang Japan ng five hundred fifty billion dollars na investment papasok sa U S. Maliban pa dyan, pumayag din sila na magbukas ng market para sa mga American cars at saka agricultural products. Bilang kapalit ay magkakaroon po ng fifteen percent tariff ang Japan sa imports mula U S. Pero kahit may buwis, mas mababa ito kumpara sa nineteen percent na pinataw dito sa Pilipinas. Makikita natin dito na mas pabor sa parehong pa- panig ang uh, kanilang deal. May give and take kumbaga. Pero sa Pilipinas ay parang tayo lang ang nagbibigay. At ayan, sa kabuuan ay tandaan natin ay hindi lahat po ng trade deal ay automatic na panalo. Minsan kailangan nating tanungin, sino ba ang tunay na nakikinabang? Sa deal na ito, ayan, ang deal po na ito ay may benepisyo gaya ng mas malalim na relasyon sa Amerika. Pero may kapalit din ang pagbubukas ng ating market sa mga dayuhang uh, produkto na maaari pong makasakal sa ating sariling industriya. Para po sa mga baguhang crypto investors, ito po ang panahon para maging alerto. Ang ganitong mga deal ay hindi lang tungkol sa produkto o buwis. May domino effect ito sa ating ekonomiya, sa behavior ng mga consumer at sa galaw ng digital assets. Tandaan po natin, kapag ang kita ng tao ay apektado, damay din ang crypto market. Kaya lagi pong mag-research, alamin ang mga global events, at higit po sa lahat ay huwag lang tumingin sa presyo ng coin. Tumingin po sa paligid dahil ang tunay na trader hindi lang nag-aabang ng green candle, kundi marunong bumasa ng mga galaw sa likod ng gobyerno at ang mundo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.